Sa aming mahal na kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, ang pinakamalakas na katuwang ng aming namamahala at tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan ng Iglesia Ni Cristo. Kami po na mga ministro at mga manggagawa ng Distrito Eklesiastiko ng Carcar City, Cebu ay buong puso at buong kagalakan bumabati sa inyo sa inyong kaarawan ng pagsilang na
Happy, happy birthday po!
Dalangin namin mga ministro at mga manggagawa na patuloy po kayong pagpalain at basbasan ng ating Panginoong Diyos kasama po ng inyong buong sambahayan.
Happy, happy birthday po!